Mga mga guys oh, yung ibon ko guys oh, katakaw guys sa asin. Ngayon guys oh, sabi kasi nung aking anak guys, si natutokaw daw ng asin. Kaya guys sinubukan ko lang yung guys ng asin dinin sa pinggan. Ngayon guys oh, tinutokaw nga nila guys yung asin. Oh. Ngayon guys oh. Nutokaw talaga nila guys yung asin. Oh. Oh. Huh? So guys ano. Ah. Oh. Talaga naman yun, ang ta. Yan, talaga tinutuka pala talaga ng kalapati, asin. Takaw nila guys, asin, oh. Eh. Hmm. blue baro naman na ah, white flag <laughs> ah guys oh ang okay aking guys na kain ng asin gari ah, Tim balik na naman doon sa asin guys oh guys, basta sasabihin nyo guys, hindi kayo naniniwala guys, na asin yan ha. Papakita ko sa inyo guys, ayan Asin yan guys, asin. Pinutok ka talaga nila guys, ang asin. Lagyan natin guys doon sa lupa. Pinutok ka talaga guys, asin yan guys.